Yo mga idol, kumusta? Mandirigma Sports TV nga pala. At ang pag-usapan, Barangay Ginebra, inamin ni Scottie, jackpot sa bagong player at Von Pessumal, bibitawan na nga ba ng Barangay Ginebra? Pero bago na nga yan, kung bago pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa ating latest upload natin. So inanunsyo na nga rin ni Scottie Thompson gustong makuha ang nasabing player na si Troy Rosario sa kupunan ng ating Barangay Ginebra next season. Naging mainit sa sinabi ang nasabing player na si Scottie mga idol. Gustong makatandem ni Scottie Thompson sa isang kupunan ang nasabing player na si Troy Rosario dahil nagkakulangan nga ang nagiging big man ng ating Barangay Ginebra kung saan hindi na rin makapaglaro si Joe Devance next conference mga idol. Isang conference lang naman ang tagal ni Joe Devance mga idol sa kupunan ng ating Barangay Ginebra. Nagiging impact na nga ba itong si Coach Tim mga idol na gustong makuha ang isang Troy Rosario, naging sign to free agent at mapupunta sa kamay ng Barangay Ginebra? Ito na nga ba ang mas magandang sinyalis ng ating Barangay Ginebra next season mga idol? Maraming big man player na mapupunta at hindi isang guard. Alam naman natin lahat mga idol, mas lumakas na nga rin ang stamina at bilis sa pakikipaglaban ang nasabing player na si Troy Rosario, kung saan jackpot na nga rin ng Barangay Ginebra kung makuha na nga ang isang Troy Rosario sa kupunan ng ating Barangay Ginebra. Makapagtala pa rin ng 25 big points saan nakapagtala ng panibagong high score sa kupunan ng Blackwater Bossing. Kumbaga mas maganda ang kanyang average sa bawat laban. Inamin na nga rin ni Scottie Thompson mga idol na gustong mapupunta ang isang Troy Rosario sa kamay ng ating Barangay Ginebra next season. Mas mahusay at malawak ang karanasan ni Troy Rosario bilang big man. At dito na naman tayo sa isa pa nating balita. Von Pessumal, bibitawan na nga ba ng Barangay Ginebra? Alam na natin lahat mga idol, talagang ito na nga ba ang kinahihintay ng lahat kung ano pa nga ba ang magiging dapat gawin ng Barangay Ginebra, kung magbabawas na nga ba ng isang player ng Barangay Ginebra. Ang plano sana ng Ginebra Management mga idol, talagang matutuloy na nga ang paggalaw ng line-up ng Gin King dahil mas naiba na nga rin ang naging bawat aura, naging player na walang big man, maraming mga outside shooting tulad nga ni Von Pessumal, hindi man gaano nabibigyan ng mahabang playing time ang nasabing player. Kapag mapaplaban na nga ang Barangay Ginebra, baka bibitawan na nga ba ang nasabing player na si Von Pessumal? Pinaplano na nga rin ng Gin Kings gagawing trade asset, posibleng maaalis sa line-up ang nasabing player. Ang pinukos pa rin ng Gin Kings na makuha ang isang Troy Rosario ngayong season dahil mas pinalakas na nga rin ng Gin Kings kung paano pa nga ba na magkakampiyon sa next season mga idol ang Gin Kings. Siguradong pinalakas na nga rin ang naging puwersa, si Justin Brownlee pa rin ang magiging import next season. Kahit legit na mapupunta na nga rin si Troy Rosario sa koponan ng ating Barangay Ginebra at pumirma ng panibagong contract, magiging big impact sa koponan ng Barangay Ginebra next season. Anong masasabi ninyo mga idol tungkol sa ating video?